Kasama! Mga kagamol! Kaya, Bibili kami ng isda ngayon para bukas. Para bukas, lulutuin namin. Let's go mga kagamol! Tara na! Mamamalain na tayo! Oh, s***! Here we go again. Bibili kami ng bukas para bukas mga kagamol! Mamamalain pa kami bukas! Ah, but I can't

Ayun! Ito mga kagamol, nakakita na kami ng bangos na iluluto namin bukas. Kaya magkano yung bangos? 120. Yung isang piraso? Magkano yung dalawa? Magkano yung dalawa? 30 na lang. ano ka pa, tawad ka pa, meron ka Okay, bibili na yung mga tropang gamol ng bangos para bukas. Bibili kami ng bangos, dalawang piraso. Ito 20 na lang. What?

Ano tawag sa romamaman? Saluhan. Hello and like. Nandito kami sa San Dico. Nakabili na kami ng bangos bukas lulutuin namin 'to. Mumukbangin ang dawlin. Oh, <laughs> sasusunod. Dito mo lagyan. Para naman yung bibi <laughs> no. Okay, let's go. Let's go. Kuwina tayo. Thank you. <laughs>